Magandang araw ng Sabado. O, yan o. Natakip na. Pero meron na niya sa likod. O. Yan lang naman ang nakaya ng isang labor. Isang labor lang gumagawa. Hindi katulad nung iba na skilled nga, na turingan, pero masyado nilang minamaliit ang labor. Huwag ganon. Huwag ganon. Di porke labor lang, minamaliit nyo na. Tapos sasabihin mo pa, lahat ng cabinet kaya mong gawin. Hindi lahat ng cabinet. Kala nyo, sinasabi ko sa inyo eh. Hindi lang dyan may trabaho. Marami rin ako napapasukan. Pagyayabangan mo ako ng skilled mo. Huwag ganon, kahit magaling kang skilled. Huwag mong minamaliit ang katulad naming labor. Baka kayanin yan, mawalan ka ng trabaho sa ginagawa mo. Nagpapalakas ka lang sa nagpapagawa eh. Nagpapalakas ka lang sa may-ari. Sa nagpapagawa, kaya kung magsalita ka, kala mo, <clears throat> paano? Skilled na magaling. Yan lang. Yan, tatapusin ko yan, oh. Bukas yan, oh. Yan. Yung kabila, hindi ko pa natapos, eh. Yan, oh. Kabila dyan. Kailangan pa ng isang, ano yan, ng isang hollow blocks o dalawa pa. Ng mga gawa ng ano, labor, oh. Masyadong maraming kahoy. Pero ang tungtungan niyan, malupit. Nasa labas ang malupit na tungtungan niyan, eh. Ayan, oh. Ayan. Ako lang gumawa niyan. Ako lang ang gumawa niyan. Ayun, yung may dalawang ano, oh. May kulang pang dalawang hollow blocks na sa dulo, oh. Kita nyo? O, ayan. Labor lang ang gumawa niyan. Kaya ikaw skilled, nakala mo yung pagkagaling-galing, huwag ganun. Ha? Huwag ganun, ha? Huwag mo masyadong yabangan ng mga labor, ha? Baka kaya din ng labor yung ginagawa mo. Kaya mo pagdating sa gutter, palpak ka naman.